Hey guys, another question na naman from my followers. So, ay lang, sana makatulong talaga itong mga explanation ko sa inyo and sana makaroon kayo ng magandang sagot galing sa akin. So, ito yung isa pang tanong. Sa post niya, normal lang ba ipahiya ng T L porket mabagal ka pa kumilos kung ano-ano pa sinasabi na hindi daw mag-improve kahit alam mo na sa sarili mo na pinag-aaralan mo pa lang yung mga ginagawa mo? So, ito yung explanation ko naman uh, as a ex-crew at T L naman din. For me lang ah, hindi ako one-sided. So, siguro sa sinabi niyang pinahiya siya ng T L niya, oo, uh, minsan may ganun talaga. Pero saan ka po ba niya pinahiya? Sa harap po ba ng customer? Sa, sa likod po ba ng crew room? Or personal kanyang kinausap? So, sa tingin ko naman kay ate na trainee or kung sino man to si kuya, uh, kung napahiya mo, kung napahiya ka man ng T L mo, uh, intindihin mo na lang din. And wag mo na lang din sabayan yung init ng ulo niya. And ayun lang, wag po kayong, lalo na sa mga trainee, ah, wag po kayong panghinaan ng loob. Normal lang po talaga mapagsabihan talaga kapag bago pa lang and sobrang bagal mo or hindi ka pa talaga kabisado. Normal lang po yan magkamali, wala naman pong tama. So, ang dito lang siguro, ang mali lang dito is kung ipapahiya ka ng T L mo sa harap, ayun po yung parang medyo wrong way niya ng pagsabi sa'yo kung ano yung mga dapat mong baguhin, di ba? For me lang, ang dapat ano, improve nila dito is proper communication. Um, kung meron mang kailangan i-improve, kausapin niya yung tao dun sa, sa crew room or sila lang dalawa para, 'di ba, alam din ng isa kung ano yung mga dapat niyang i-improve, ano yung mga mali niya, 'di ba? As a ex-crew, um, Jollibee crew or ex-crew supervisor sa isang agency, um, mas maganda po na napag-uusapan po yung mga problema, 'di ba? Huwag po nating pagsasabayin yung mga init ng ulo natin. And ayun lang, kung may mali man, i-improve. Kung may ano, kung mabagal man, pagsabihan or tur- turuan. So, sa mga trainer na makinig kayo na mabuti, and then, yung makikinig kayo pero ilalabas nyo lang din sa kabilang tenga, hindi po kayo matututo pagka ganun. Mas maganda na uh, talagang ipasok nyo sa sa utak nyo yung mga tinuturo sa inyo ng mga trainer or T L or manager man yan, ay kailangan nyo talagang ano, pag-aralan. Or much better sa ginawa ko noon before nung trainee pa lang ako noon, talagang gumawa ako ng way para matuto, di ba? Humiram ako ng uh, checklist nila. Pwede naman kasing manghiram ng checklist. Yung checklist kasi na yun, ayun talaga yung unang inaabot sa'yo bago ka pumasok ng crew room. Kumbaga, nandun kasi yung mga checklist na ng station na pag-aaralan mo, nandun yung mga um, standard ng station. Yun nga, yung station or mga procedures na dapat mong gawin, nandun yung mga standard. So, kung trainee ka pa lang, hiramin mo yung checklist, nandun po sila. Then, pag okay ka naman na, sa first day mo, um, observation ka, mag-observe ka kung anong ginagawa mo. Then, sa second day mo, dapat meron kang improvements. Dapat kung ano yung ginawa mo ng first day mo, ano ba yung mga natutunan mo ng first day mo. Kasi kung first day mo, observation ka, dapat sa second day, meron ka ng masyadong may alam. Or meron kang, mas maganda pag may trainee ako, mas maganda yung siya yung nagtatanong. Kasi Pag yung trainee, trainer yung nagtuturo, di ba? Example, trainer nagtuturo. Sabi ka lang na sabi, salita ka lang na salita, gawa ka lang na gawa. Then, after end of, end of ano niya, duty niya, hindi niya rin pala natutunan lahat or hindi niya rin pala naintindihan sa lahat. So, wala rin palang pumasok sa utak ng trainee. So, for me lang, ah, ito lang yung advice ko sa mga trainee, lalo na sa mga ba- bata pa talaga na papasok sa mga fast food like eighteen. Um, mas maganda yung kayo nagtatanong kung ano yung gusto nyong matutunan sa station nyo. Kasi, mas mabilis nyo ma-adapt eh. Kasi mas nasasagot yung mga tanong nyo na dapat gusto nyo matutunan. Ano yung mga gusto nyo matutunan, itatanong nyo sa mga trainer nyo, di ba? Mas mabilis yun. So, ayun lang. Kung meron mang, uh, ila, ano, kung meron mang hindi pagkakaintindihan, pag-usapan nyo na lang. And then, ayun lang, sa mga bago, wala naman madaling work. Lahat naman ng work is nagdadaan talaga sa trainee. Kung umalis man kayo sa Jollibee or lumipat man kayo sa ibang work, ganun pa rin, dadaan pa rin kayo sa pagiging trainee. Pwede pa rin kayo mapagsabihan, pwede pa rin kayo mapahiya. Lahat naman dumaan po sa ganyan, pero nasa proper standards po dapat ng pag-uusap. So, ayun lang. Kung bago ka pa lang, huwag ka panghinaan ng loob. Ito lang ang take note sa mga fast food, uh, uso yung bullying. Pero hindi naman siya yung bullying na talagang talagang sasaktan ka. Ano yun? Kumbaga, dun masusukat kung kung yung personality mo ba talaga is malakas or dun kasi, ayun kasi yung way nila ng ano eh, sa mga crew, dun kasi ayun yung way nila para paano nila kukunin yung loob mo. So, ayun lang para sa akin. So, ayun lang. Kung meron dapat i-improve, i-improve mo. Dapat everyday may improvement yung galaw mo. So, yun lang. And sana, kung sino man yung anonymous participant na to, eh, meron kang nakuhang sagot galing sa akin. So, ayun lang. Thank you and good.